Ito, gagawa tayo ng table stand kasi magtatabas na tayo ng mga pang-cabinet. At ito rin ang ating imamount sa ilalim. Makikita niyo kung paano paggamit ito para accurate ang sukat natin sa mga tatabasin. Ito ang tanging paraan kaysa bibili ka ng table saw na napakamahal. Pwede naman yung ganito. Pwede, pwede. Mahal pa bumili ka ng table saw, nasa 12,000. Kaya gawa lang tayo ng improvise table saw.
Mahal kasi ang table saw kung bibili tayo, nasa 11 to 12,000. Kaya ito lang ginagawa ko, may circular saw ako. At ginagawa lang ng paraan para maging magandang pagtabas. Ito na, ito na, ito na ang ating nagawang laruan. Mga testing natin. Testingin muna natin ito.
Testing natin, testing, testing.
Kani-kanina lang, pagkatapos sa tanghalian, nagbuo lang ako ng table saw. Ngayon, nakabuo na ako ng body ng cabinet. Tingnan nyo to. Napakabilis natin gumawa. Baka sakaling magkaroon tayo ng bonus sa may-ari. Kay madam. <laughs> Oh, ngayon makikita nyo, may nakatayo na. Ayan na. Nakatayo na yung ating ginawa. Di ba? Napakabilis natin gumawa. Kani-kanina lang, nagbuo lang tayo ng table saw. Improvised table saw. Ngayon, may nakatayo na. Oh, ayan. Ayan, nakatayo na kagad. Napakataas. Isang buong plywood yung height niyan. Tapos, magkakaroon pa ng patong sa ibabaw yan. Ayan. Kani-kanina lang, gumagawa lang tayo ng table saw. Ngayon, nakapagkape na tayo. Ayan, tapos na. Saglit na lang sa akin yan. Baka may bonus tayo sa may-ari, kay Madam. Surprise!